Welcome sa greenhouse pero what?
Ay, ang daming lettuce na ano.
Kasama nung doon.
Ah, dito pala siya inaano.
Ito kaya ilang days na po ito?
So, eh, three days na ngayon.
Three days na ngayon.
Ano po ito siya, sir?
Repolyo.
Ah, repolyo.
Repolyo yan yan.
Ayun po mga sitio.
Lahat ito.
Ay,
Ito yung lettuce kanina.
Parang alugbati.
ano yung repolyo? Ang bilog.
Oh.
Ay, bis.
Dito namin ginaganyan yan. Itong kaliwa, ganitong edad pa lang hanggang ang edad kasi nito ay bago mo i-trans i-transplant ay twenty-one days.
twenty-one days. Mm.
Uh, so, nandito siya ng hanggang fifteen days to eighteen days dito sa uh, pagka itatanim mo na, lilipat namin doon para doon sa hardening.
Greenhouse.
Hardening na siya. Para tumibay na siya sa ano, init.
Mm.
Kuya, isa-isang buto talaga yan?
Hmm.
Paglagay?
Sa itag isa-isa lang yan.
Yan naman tsaniin mo.
Mm.
Hindi, ganun, ganun lang. Pero hindi mo rin talaga maiwasan yung may, may, may dalawa.
Madoble.
Kasi sobrang ano yan, sobrang liit.
Pero pag nagdoble, sir, binubunot nyo o nililipat na lang?
Hindi, hindi na, palakihin mo na lang yan. Pagdating mo dun sa lipatan mo, bago mo na lang ganun.
Iwalay.
Mas mahal ba to kaysa kulay green ko?
Mm.
Parehas lang.
Ayun, ang dami ko na.
Ito na yung lumalaki-laki. Pagka nagtibay-tibay na konti, ilalabas namin dyan. Yan na yan sila, ganyan na kalalaki. Sa labas.
Yung sa labas.
Ganyan na sila.
Mm.
Ilang days yan kayo bago maging ganyan kalaki?
fifteen?
Mga ah, two weeks to.
eighteen. Two weeks, ganun. Lampas two weeks. Lalaki na yan sila, ganun, no, yung pwede ng pang ano, bilog na talaga yung dahon.
Yung napuntahan ko ngayon dito.
Ah, pwede na i-transplant.
Sa
Mm. Pati yung, yung talong na yan, hanggang doon, pwede ng pang transplant.
napasok ko Marami.
Mm.
Ito
Pero hindi, yan, ano lang yan, wala kasing hindi pa nagawa yung patungan niya.
Yung rambutan, yung ano.
Kaya nakalapag lang sa ano.
Kaya nakalapag lang. Hindi pa kasi natapos.
Ayun sa unahan na yun, sir, oh, parang pwede na talaga siya, no?
Hmm, sige. Pwede naman tayong umikot doon.
Mm.
Para makita. Para tigas. Yan. Ganyan yung style niya pagka nilabas mo na.
Diyan yun itatanim, kuya?
Ilalabas mo rin dyan sa araw, two hours. Tapos next day, two hours na naman, three hours, four hours, hanggang titigas na talaga.
Para hindi na siya ma... Hindi siya mag... Pag binigla mo ng bilad, yung sunburn,
Ito ano na ito?
Saan ba?
Naka-harden na ito.
Ayun, oh.
Oh.
Kaya kahit na ano na siya.
ganda ng tayo, no?
Oo.
Ganda.
Ilang days na yan, sir? Ayan, ready for transplant na yan.
Ah, uh, fifteen days na ito. Oo, oh, tinatransplant na namin ito.
Mm.
Kung nakapunta kayo doon, yun na yun.
Ah, uh,
Matibay na yan pag nabilad mo, maski ganyan-ganyan mo. Hindi yan matanggal.
hindi na siya matanggal. Ang galing. Tapos may mais. Anong ano niyan, sir? Sinadya ding itanim yung mais sa gitna?
Hmm, kasi puwang.
Aw.
Sayang naman yung ano.
Sayang naman yung puwang.
<laughs>
Tama?
Oo.
Tama.
Akala ko pang ano din yan.
Nagtataka sila kay ano kanina sa ano, sa
Ah.
Mayroon ding...
may squash, ay ano ba? Ano ba yan?
Kalabasa, may,
Kalabasa.
May may.
may mais.
Dahil may puwang.
Sabi mo mayroong explanation yon.
Di ba may ano, sinasadya yan sa for companion planting.
Oh. Hmm.
Tsaka para ma-maximize.
<laughs> Yung ano sir, anong okay lang ba yan yung ganyang itsura ng ano?
May, may meron siyang meron siyang sakit.
O may problema yan? May sakit. Mm.
May fungus na yun. <clears throat> Kaya nakaiwalay lang sila dahil tinitreat pa namin yan ng ano, fungicide.
Tapos makaka-recover pa yan sir? Fungicide. Ah, uh, makaka-recover pa yan sir, mga ganyang ano itsura. Oo nga, may halata nga may sakit siya.
Tsaka ang isa dyan ang problema mo dyan pag hindi mo na nakuha yung mix, mixing mo sa ano sa substrate mo, ganyan na itsura.
Mm.
Eh dapat alam mo yung ratio ng substrate mo para hindi maging ganyan din. Meron din soil, kailangan walang ano, kailangan walang sakit.
Hmm.
Walang hindi siya contaminated.
Dapat na treat mo na.
Nag-treat na ko ano, ano ka po?
Mm.
Mm.
Tinitreat namin yung bago namin.
Yung iba, ano, hindi na nila.
Pero di pa rin naiwasan sir na magkaroon ng ano.
Normal lang talaga.
Mm.
Lalo na yung tray na ganito, halimbawa ito, nagamit na namin.
Oo.
Hindi mo naugasan. Tapos gagamitin mo lang ulit. Ayan, magiging ganyan ito. Lalo na ganyan may mga tama na, tapos babalik at babalik mo ulit.
Nasa mo siya ng ano, ng downy antibac.
<laughs> Daw ni antibac yung pang ano.
Hmm, chlorine. Chlorine.
Chloride.
Mm.
Alcohol.
Ito. Meron pa to sa may likod ng, ayun sa may kahoy na yun.
one point two.
Doon sa may nyog. May kalahating hektarya pa doon.
Sabi ko sa kanila kuya ano kanina dito sa atin.
Oo.
Kasi nakaraan ng experiment namin dito.
Kung natanaw nyo yung bakante doon sa likod, hanggang doon sa may palay na yun, sibuyas dati nag, parang nag letter L doon. Sibuyas dati.